Kaya advice ko sa mga mayroon ng gout dyan, huwag kayong gawin maintenance yung pain reliever. Maniwala kayo sa akin, maghanda na kayo para sa ospital pag ganun. Dahil yun ang lifestyle ko dati, tumaba ako ng husto. Dahil ang isa na nakakataba, yung pong mga pain reliever, mga antibiotic, mga maintenance na yan, nakakataba dahil nakagutom yan. Gutumin ka niyan, kain ka ng kain, hindi ka na magbibilang sa mga pagkain mo kung anong calories yan, anong mga purine. Hindi ka magbibilang ng mga pagkain mo, may sakit ka, sigurado, lalo kang magkakasakit. Sabi ko nga noon, eh okay lang kung mamatay, eh pagkaloob ng Diyos, di ba? Ganun ang mali na mga isipin. Kasi hindi pinagkaloob, hindi nagkasakit ako ngayon. Eh, yung laki-laki ng gastos, maraming naperhis yung mga tao. Di doon ako natuto na mali po yun, na sabihin na natin to, matay, matay. Hindi man tayo basta mamatay agad. <laughs> Gagastos ka ng maraming pira. Napakarami naming utang. Hanggang ngayon, hindi pa kami nakabayad sa marami naming utang. Kaya advice ko sa inyo, kayong mga may sakit na, dahan-dahan na kayo. Huwag natin abusuin ang ating katawan. Huwag natin hintayin na dumating na punto na dialysis kayo. Yan po. Sana po nakatulong. Maraming salamat po sa Diyos sa inyo.